Welcome to Puncak Modi.
Welcome back sa Will Health Tips.
Ang bawang. Mula pa noong unang panahon, ang Greek physician na si Hippocrates, ang tinaguriang father of Western medicine, ay ginagamit ang bawang para sa kanyang mga pasyente para gamutin ang iba't ibang sakit. Hanggang ngayon, ang bawang ay ginagamit pa rin sa iba't ibang karamdaman. Tara na at ating alamin ang iba't ibang sakit na kayang pagalingin ng bawang at iba pang benepisyo nito. Let's start! Pampababa ng blood pressure. Ang bawang ay isang anti-inflammatory food. Tinutulungang bumuti ang pagdaloy ng dugo sa ating katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang bawang ay nakakatulong para mapababa ang BP ng isang tao ng 10%. Kung ikaw ay medyo mataas ang BP, makakatulong kung laging may bawang sa iyong diet. Pampababa ng cholesterol. Ang cholesterol sa katawan ay delikado lalo kapag marami, dahil ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit lalo na sa puso. Ang bawang ay nakakatulong upang mapababa ang kolesterol sa katawan at yan ay napatunayan na ng siyensya. Iwas pimples. Ang bawang ay epektibong home remedy laban sa pimples at marka ng mga pimples. Mayroon itong antibacterial at anti-inflammatory properties. Epektibo din bilang panlinis ng mukha at nakakatulong din sa ibang skin conditions gaya ng rashes, singaw, at iba pa. Performance booster. Performance booster ba ang hanap mo? Kayang-kaya yan ng bawang. Ang bawang ay nagpapaluwang ng blood vessels. Ito yung mga daluyan ng dugo natin. Kaya napapaganda nito ang blood flow sa buong katawan. That in turn means, mas maraming oxygen kang makukuha bukod pa sa maraming nutrients at glucose. At ang resulta, mas lumalakas ang isang tao. Hindi madaling hingalin. Napakaganda nito sa katawan, lalo na sa mga mahilig sa sports at activities. Pampabawas ng timbang. Ayon sa ilang pag-aaral na ginawa, ang bawang ay nakakatulong na mabawasan ang timbang ng isang tao. Siyempre with proper diet din. Ang pagkain nito ng regular ay nakakapagpabagal ng pag-store ng fat sa katawan, kaya mababawasan ang timbang. Pampatalino. Gusto mo bang maging mas matalino? Maaaring makatulong sa iyo ang bawang. Ito ay nakakapagpaganda ng blood flow hindi lang sa muscles, pati rin sa brain. Mas maraming energy sa brain, mas gaganda ang takbo nito. At sa ilang pag-aaral, nakita na nakakapagpataas din ito ng IQ. Kaya kung nakakaranas ka ng brain fog o madalas loading sa pag-iisip, maaaring ito na ang sagot na iyong hinahanap, ang pagkain ng bawang.
Antibacterial. Ito ang pinakakilalang benepisyo ng bawang, ang pagiging antibacterial nito. Sa katunayan, kilala itong matagal na bilang epektibong natural antibiotic. Salamat sa nilalaman nitong allicin, ito ang taglay ng bawang na lumalaban sa maraming uri ng bakterya. Antiviral. Sa panahon ngayon, maraming iba't ibang sakit ang makukuha mula sa mga bakterya at viruses. Kaya mahalaga ang laging handa at protektado. Good news, dahil ang bawang ay hindi lang antibacterial, kundi antiviral din. Ibig sabihin, maaari itong makatulong para mataboy o mawala ang viruses gaya ng influenza. Makakatulong ito para mas mabilis makarecover sa ubo, sipon, at trangkaso. Antifungal. Ang bawang ay isang antifungal din. Ibig sabihin, useful ito na panlaban sa mga yeast infections at parasites. Gum infection at sakit ng ngipin. Ang bawang ay madalas ginagamit at nare-rekomendang treatment para sa infeksyon sa gums at masakit na ngipin. Durugin lamang ang bawang. Lagyan ng kaunting tubig para makagawa ng paste nito. Pagkatapos ay kumuha ng kaunting dami gamit ang malinis na daliri, saka ipahid sa apektadong ngipin at gums. Makakatulong ito na mapuksa ang bakterya na sanhi ng pananakit ng ngipin. Bad breath. Sa kabila ng mabahong amoy ng hininga na hatid nito pagkatapos kainin, alam mo ba na ito ay mabisang gamot sa halitosis o mabahong hininga? Pinupuksa kasi nito ang mga bakterya sa bibig. Ang mga bakterya sa bibig ang nagbibigay ng mabahong hininga. Panlaban sa allergies. Kung napapansin mo na bahing ka ng bahing, subukan mo ang pagkain ng bawang para mapakalma ang pagbahing at pagsinghot-singhot mo. Tinutulungan ng bawang ang katawan para maiwasan at maka-adapt sa mga allergic reactions. Ito ay dahil sa laman nitong diallyl sulfide at triacremenone. Binabawasan nito ang pamamaga ng airways dahil sa allergy at makakatulong din mawala ang pangangati ng balat dahil sa rashes dulot ng kagat ng insekto. Ang mga ito ay examples ng allergic reactions. Panlaban sa sakit sa puso, atake sa puso, at stroke. Ang mga bara sa daluyan ng dugo sa katawan ang responsable sa iba't ibang problema. Kabilang dito ang atake sa puso, sakit sa puso, at stroke. Ang bawang ay makakatulong para maiwasan ang mga ito dahil pinapaluwang nito ang blood vessels, kaya mas maluwang at maayos ang daluyan at sirkulasyon ng dugo sa buong katawan. Ito ang isa sa pinakamagandang benepisyo ng bawang.
Pampababa ng stress. Stress ka, girl? Pwede mong subukang kumain ng bawang. Mayroon itong magnesium. Ang magnesium ay isang mineral na nagpaparelax ng muscles at nakakabawas ng brain activity. Nakakatulong ito para makatulog ng maayos, labanan ng anxiety at stress. Antioxidant. Gaya ng ibang superfoods, ang bawang ay isa ding antioxidant. Tinutulungan nitong protektahan ang cells laban sa mga free radicals. Ito ay mahalaga dahil hindi lang visible signs of aging ang hatid ng mga free radicals. Nagdudulot din ito ng cancer. Psoriasis. Ang bawang ay isang anti-inflammatory agent din. Nakita sa mga pag-aaral ang epektibong dala nito laban sa psoriasis, isang skin condition. Ang ilan ay ginagamit at nirerekomenda ito bilang pamahid. Maaari din itong maging epektibo sa ibang inflammation-based conditions gaya ng arthritis. Pampaganda ng balat at buhok. Hindi lang energy level ang makukuha sa bawang. Ito ay nakakapagpaganda din ng balat at buhok. Isa sa benepisyo ng pagiging antioxidant ng bawang ay ang labanan ang wrinkles. Magiging mas maganda din at even ang skin tone dahil sa maayos na blood flow na dulot ng bawang. Useful din ang bawang panlaban sa hair loss. Nagbibigay energy. The fact ng bawang ay nakakatulong para sa maayos na nutrients at blood flow and oxygen flow sa katawan, ito ay nakakatulong para mas maging gising at alert tayo maghapon. Para mas makuha ang benepisyo na dala ng bawang, kapag gagamitin mo ito sa pagluluto, hiwain ito at hayaan muna ng mga around 10 minutes bago lutuin. Ito ay nakakatulong para mas ma-retain ang natural benefits nito kumpara kapag dinidikdik o kinakrush ito. Well, kung hardcore ka, pwede mo din kainin ng hilaw ang bawang. Healthy digestion. Ang isa sa pinakakilalang benepisyo ng bawang ay ang paraan na nakakatulong ito sa digestive system. Depende ito sa form ng bawang na kinakain o kakainin mo. Ang allicin na laman ng bawang ang dahilan sa magandang benepisyo na ito. Makakatulong ito sa pagkakaroon ng healthy digestion at production ng mahalagang digestive enzymes kapag kinain mo ito. At kagaya ng aking nabanggit kanina, ang allicin ay nawawala kapag dinurog ang bawang. Napakarami palang benepisyo ng bawang sa ating katawan. At ang impormasyong ito ay dapat may share mo sa lahat. Mura na, madaling bumili, masarap at malaki ang tulong sa atin.
Paalala lamang, ang ilan sa mga tao na kumakain ng hilaw o partially crushed na bawang ay nakaka-experience ng digestive discomfort. Ang kailangan lang nating tandaan ay hindi pare-pareho ang mga tao. Ang iba ay maaring hiyang, at ang iba naman ay maaring sensitibo sa pagkain ng bawang.
Hanggang dito na lamang po, maraming salamat sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo po ang bidyong ito, paki-share at paki-subscribe po ng channel na ito. Ingatan po natin ang ating katawan para makaiwas po tayo sa malalang sakit. Diyos mabalos saindo gabos.